I speak before you today not just a mere legislator, but as a voice for justice, fairness, and the protection of human rights. Mister Chair, sa isang demokratikong bansa tulad ng Pilipinas, napakahalaga po ng maayos na pagpapatupad ng batas. No one is above the law. Sabi nga nila, kung pulis ka, nasa gobyerno na may mataas na katungkulan o normal na mamamayan, you are not above the law. Mister Chair, ang maayos na pagpapatupad sa batas ang nagsisilbing pundasyon ng ating tiwala sa gobyerno at nagpapatibay ng ating paniniwala sa isang patas at makatarungang sistema. However, Mister Chair, when the enforcement of law crosses the line into excessive force, when it is uh, wielded not as a uh, tool for justice, but as a weapon of destruction, it is incumbent, incumbent upon us to speak out. Kaya po, ka, kaya po kami narito ngayon. Sana po'y uh, matapos na po itong uh, kaguluhang ito. At dahil po sa nangyari sa K O J C ngayon, magdadalawang linggo na. To be exact, uh, bukas, no? Uh, apektado po ang uh, traffic. At uh, marami pong nagtatanong sa akin sa Maynila, kumusta na kayo sa Davao? Kumusta na ba? Safe bang pumunta ng Davao? Mga, mga turista nagtatanong po sa akin, safe pa bang pumunta sa Davao? Nalulungkot po ako bilang isang Dabawenyo, Mister Chair, kahit saan ako mapunta. Yan ang tinatanong nila, ang gulo dito raw, ang gulo doon sa Davao. Mister Chair, hindi ko po maalala na magulo sa Davao for the past uh, twenty years. Bata pa nga po ako. Sabi ko, tahimik po yung buhay natin dito sa Davao. Nalulungkot po ako sa mga ganitong pangyayari. Hanggang kailan ba ito matatapos? Kaya kami par- na narito para malaman po ang totoo at matapos na ito dahil kawawa po yung ordinaryong Pilipino. Kawawa po yung ordinaryong Dabawenyo na gustong mamuhay ng tahimik o pumasyal sa Davao. Sa totoo lang, mas marami po dito sa Davao ang gusto lang po mamuhay ng mapayapa. Walang pakialam sa politika. We just want peace and for this standoff to end. One of the founding fathers, Marcelo H. Del Pilar, whose birthday we just commemorated last August thirtieth, once said, "The perfection of humanity is not possible without freedom for the individual. Thus, the existence of so- social institutions and all political organizations and relationships are justified, insofar as they have for their primary aim the defense and protection of freedom." Kung kaya nga, nandyan po sa Saligang Batas, under Article three, ang Bill of Rights. The Bill of Rights is there to protect our people from abuses of power, power that is given by our people. The Bill of Rights is our collateral, our security, our safeguard against abusive people in the government. As we are all aware, Pastor Quiboloy, a spiritual uh, leader, stands accused. But today, I am not here to argue about his uh, innocence or guilt because that is for the courts to decide. Nasa korte naman po ito. Instead, I want to address the disturbing exercise of power or the use of excessive force in the implementation of the warrant of arrest against him. Mister Chair, this representation for so long strongly condemns any excessive use of force in pursuit of our official duty. Lagi naman nat, na, lagi po akong uh, umaapela sa gobyerno, especially to our law enforcers, to be prudent in their actions and remain fruitful toward to their mandate to serve and to protect. Yan naman po ang trabaho ng pulis, to serve and to protect. Hindi po kailanman magiging susi ang karahasan sa pagkamit natin ng hustisya o sa kasagutan sa ating mga katanungan. The continued occupation of police personnel in the Kingdom of Jesus Christ, K O J C, compound here in Davao, and the terror it brings to the community are causes of concern. While it is the duty of the police to serve an arrest warrant, there is no excuse for using force, creating fear, compromising the safety of civilians, disrupting the peace in the community and the face-to-face classes of students enrolled and occupying a place of worship. Ang Kingdom of Jesus Christ is a congregation. Pastor Quiboloy is only its executive pastor. Ang Kingdom of Jesus Christ po ay binubuo ng uh, maraming miyembro, hindi lang po iisang uh, tao. As member of the Committee on Justice and Human Rights and member of this uh, Public Order Committee, I support the intent of Senator Bato de la Rosa and uh, Senator Robin Padilla to scrutinize this P N P operation, which led to the death and injuries of civilians. Dinoble po ang sahod ng pulis, ng military, uniform personnel, at pinaglaban natin ito. At full support po kami sa pulis hanggang ngayon po. Andirito po kami, Senator Bato ni Senator Robin, na sumusuporta po sa inyo, lalong-lalo na po in line of duty. Mister Chair, it is crucial to remember that our law enforcement agencies, particularly the P N P, have a solemn mandate to serve and protect. This mandate is not just a slogan. It is a duty, a responsibility to protect the rights and welfare of every citizen. Mister Chair, one life lost is one too many. Sabi ko nga, imbis na dapat po ay maximum tolerance po ang dapat gawin ng ating pulis. Kung hayaan natin ito, kung hindi tayo maninindigan laban dito, ano pa bang klaseng pang-abuso sa kapangyarihan na maaaring gawin nila sa buong Davao o maaaring sa ibang bahagi ng bansa? Ang tanong ko sa pulisya, ang tanong ko po sa inyo, at tatanungin ko to sa inyo mamaya, at uh, ano ba ang magiging Endgame dito? Hanggang kailan tatagal ang sitwasyong ito? Ano ba talaga ang endgame dito? As gusto ko rin pong tanungin ang K O J C. Ano ba ang inaasahan ninyo mula sa gobyerno para matapos na po ito? Nandito po ang komite upang makatulong at matapos na po ang uh, standoff na ito. Alam niyo, kawawa yung taong bayan. Kawawa yung mga inosente. At kawawa yung pulis kanina. Pinuntahan nga namin. Tinatanong namin sila. At uh, kailangan lang nilang sumunod sa, sa kanilang uh, trabaho. Ang amin dito is kailan ba ito matatapos? Mas marami pong Pilipino ang gustong mamuhay ng uh, tahimik.